Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, natuklasan naman ng COA, Commission on Audit, sa kanilang compliance audit report na ang local government ng Davao City ay may maling mga kagastusan mula naman sa kanilang itinuturing na inappropriately expenses. 20% daw ng development fund ng Davao sa taong 2022 ay mali o questionable ang paggastos. Ang DF o Development Fund ay isang required allocation ng LGU sa kanilang respective annual internal revenue allotment o IRA patungo sa kanilang priority development projects. Binigyang diin ng COA sa kanilang report ng Department of Budget and Management, Department of Finance, DILG, na naglabas ang Joint Memorandum Circular No. 1 dated November 4, 2020 ang nagbago sa guidelines at polisiya sa utilization ng 20% development fund para daw matugunan ng LGU ang nagbabagong development needs ng kanilang mga constituent. Sinabi ng COA sa kanilang audit report ng expenditures na pinagamitan ng 20% ng development fund ng Davao City ay tumutukoy sa mga development projects maliban sa immaterial amounts of expenditure which are administrative in nature. Umabot ng 6.5 million pesos ang maling kagastusan laban sa 20% ng DF. Hindi raw ito tumutugon sa batas. Sa pondo raw para sa mga centenarian, ginastos ang pondo pambayad ng hotel. At ginastos din para sa supplies and materials expenses na binayaran ng isang printing company. At milyon-milyon din ang ginastos bilang representation expenses ng may pangalang Marlisa Gallo at Maresa Garol na itinuturing ng mga kaibigan ng mga Duterte opisyal ng Davao City. Sinabi ng COA sa kanilang report na mula sa audit team, tinanong ang City Budget Office at ang City Accountant Office kung saan ikinarga ang kagastusang ito. Sa paliwanag ng Davao City, nagkaroon sila ng misinterpretation ng provision. Dahil dito mali ang pinaggastusan ng pondo ng Davao City.